Lasang corned beef. Pero, corned beef talaga to. Sariling gawa ko. Gusto niyo malaman kung paano ko ito linuto? Papakita ko sa inyo.
Hinahanap ko yung mga naunang video ko sa paggawa ng corned beef, pero sa di ko sinasadya ay na-erase ko na pala. Kaya pagpasensyahan nyo na kung dito na ako nagsimula. Una, gumawa ako ng brine solution na kung saan naglagay ako ng bawang, pamintang buo, dahon ng laurel, coriander seed, mustard seed, asukal, asin at curing salt. Gagamitin ko dito ang brining method. Pero ano nga ba ang brining method? Ang brining method ay ang pagbababad ng karne, manok o isda sa tubig na may asin para manatiling malambot, makatas at malasa ang pagkain. Pwedeng idagdag ang asukal, herbs o spices para sa mas malasang resulta. Bale, ang ginamit ko pala na baka ay yung Beef Wagyu MB9 Plus at brinine ko lang sa loob ng 14 days. After 14 days ay hinugasan ko muna yung karne sa malamig na tubig para mawala yung alat ng karne. Pagkatapos, ilinagay ko na sa lutuan yung karne, linagyan ng bawang, pamintang buo, mustard seed, coriander seed, at dahon ng laurel. Nag-init na lang ako ng tubig saka ko linagay sa karne para mas mabilis kumulo at para na rin tipid sa gas. At nung kumukulo na yung tubig ay hininaan ko na lang yung apoy. Kung baga, simmer lang sa loob ng 4 na oras o kaya hanggang sa lumambot yung karne. Ilinipat ko na yung karne sa mas maliit na lutuan dahil lumiit na rin naman. At makalipas ang 4 na oras ay malambot na yung karne. At agad ko naman itong ilinagay sa bowl para himay-himayin na gamit ang tinidor. Simple lang gumawa ng corned beef, kaso nga lang medyo matagal yung proseso. Pero worth it naman, lalo na kung tama lang yung timpla mo. Sus, baka mas masarap pa yan sa Purefoods corned beef. Since ready na yung corned beef, kaya ang ginawa ko ay agad na rin ako naghiwa ng sibuyas at ng patatas dahil magluluto ako ng madalas lutuin sa corned beef, lalo na sa almusal. At this time, sariling gawa ko ang igigisa ko. Kung baga, walang halong chemical, purong natural. Kaya, mas safe sa kalusugan. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna ang voice over ko dahil naubusan na rin ako ng sasabihin. At alam nyo na rin naman ito kung paano maggisa ng corned beef. Nakakamiss lang na noon, umaabot million views yung mga video ko. Pero ngayon, halos wala ng 2K views. Pero kahit ganun pa man, tuloy pa rin. Muli, ako si Kusinerong Mayor na patuloy na lumalaban.
Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.
Sa pagluto at buhay marino, pagkain Pinoy, nandito ang paborito. Laging masaya, kulitan lang, kalokohang araw-araw kang malilibang. At sa pagluto matik na, matatakam, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka, panalo ka. Kusinerong Mayor, yan ang paborito sa pagluto ay panalo. Sa mga video, matik ay malilibang.